Nahirapan man si Pilingon magbakhad mga kapilingon. What? <laughs> Ito na mga kapilingon, ano kaya to? Parang
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Oh, ito, jumper mga kapilingon. No? Wow! Ito na jumper. Tapos ano pa? Ito, sayal. Yung saya ba? Saya na puti.
Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. It's another day and another burdo-burdo. Still, ikot-ikot na naman ang ating gagawin dito mga kapilingon. Iwan ko lang kung meron pa bang basura ngayon. Baka natakot ng basura sa atin dahil na ano na ba? Lahat ng sulok dito na sumok ko na talaga. At before anything else mga kapilingon, magpa-music muna tayo eh, dahil laay man ang buhay dahil kailangan nating magano ba, habang papunta doon, flex-flex muna natin ating mga dadaanan.
A few inches later.
Dito na mga kapilingon, first stop natin, first stop. Magtingin-tingin tayo dito mga kapilingon, baka meron tayong madawdaw o may ito, meron tayong magustuhan ba? <laughs> Choosy, magustuhan. Parang nang nag-shopping si Pilingon, no? Tingnan natin mga plastic mga kapilingon. Ang dami pa namang sasakyan. Tingnan niyo mga kapilingon. Oh, may ano dito. Itingin na, tingin tayo. Ilagay ko yan dyan mga kapilingon dahil ano, yung sako, hindi ako nagdala ng bag dahil ano. Ito mga kapilingon, oh, may ay luma na. Luma na higaan. Ito rin oh, mga ano, kasangkapan sa lababo. Lumang higaan, sayang luma din pala. Ito parang balas. Ito, ano kaya to? Meron kaya to, no?
Wala din. Wala ito mga kapilingon. Grabe. Grabing buhay ni Pilingon. Ay, nagkabkab talaga ng basura. Kabkabin mo, kapilingon. <laughs> Din banda mga kapilingon, ang daming kandila mga kapilingon, no? Pwede ito sa emergency light ba oh? Mga sinindihan na ba? May simbahan kasi dyan. Siguro galing to sa simbahan. Dito rin banda may ano. Ay, parang lagayan ng patay. Yung ano ba, lalagayan ng yung gikremate ba? <laughs> Yung ganun ito. Huwag natin dalhin yan. Punta tayo sa unahan, parang wala ito dito. Proceed tayo sa kabila.
A few moments later.
Tingnan nyo mga kapilingon, oh, meron na naman ako nakikita, parang damit na naman ito. Ito iwan ko lang. Ito higaan, tapos ilalim, iwan ko lang kung ano sa ilalim. Hindi ano pa hinintay natin, tingnan natin yan. Sa kabila, tingnan din natin sa kabilang drum. Bin pala bin. Eh, wala pang laman mga kapilingon, may isang plastic lang. Doon pa rin yung scooter na red, oh. Lagay ko muna kayo. Suot ko na ang ating magic gloves mga kapilingon, kaya ito na. Tingnan na natin. Baliktad, ilapit ko muna kayo. Tingnan nyo mga kapilingon kung ano makikita natin ngayon. Mahirapan man si Pilingon magbakhad mga kapilingon. <laughs> Ito na mga kapilingon, ano kaya to? Parang ay punda yung ano sa unan mga kapilingon. Yung cover ng bed, out bed. <laughs> Unan. Pillow cover, ano ba, pillowcase. O ito, jumper mga kapilingon. No? Jumper. Ito mga kapilingon. No? Maong na jumper ba? Maong na jumper. Tapos ito, meron pa. Ito, sayal. Yung saya ba? Saya na puti. Meron pa. Ito pa, oh. Ano ba to eh? Oo, sabot ay. Blazer or jacket? Iwan ko lang. Parang jacket. Jacket mga kapilingon. Ito rin, maganda to. Dress na itim. Pang black lady. Magiging black lady tayo magsuot nito. Ito rin. Oh, may ano pa, oh, may nakalagay pa tag dito sa gilid. Ito rin, white. White na ano mga kapilingon, white dress. Ito rin na maganda rin. Ito maganda to, oh. Maganda. Na jacket ba? Jacket.
Ito rin oh. Long mataas na damit. Ang dami. Mga luma lang. I mean, hindi naman as in lumang luma. Ito rin oh. Ah, maganda to oh. Idalhin ko to. Ito lang dalhin natin yung isa. <laughs> So, iwan ko lang magsuot ba yung mga bata. Ito. Ito rin oh. Leggings. Ay, na-over pala sa aking ano. Itong red mga kapilingon, comforter pala to. Wag na lang natin tingnan. Ito na ano kasi napisil-pisil ko ba. Para siyang damit tingnan pero comforter pala kaya proceed tayo sa baba. Proceed tayo sa baba mga kapilingon dahil ano, meron din dito sa baba. Binabalik-balikan ko na lang mga area. Oy, dahil sa tayo dito sa baba. Tingin rin tayo dito. Baka meron tayong makikita. Dito. Sa bin. Hello, Mr. Bin. Baba ko muna kayo dito sa baba. Tingin muna tayo dito mga kapilingon. Baka meron tayong makikita ba? Sa ano. Wala, puro basura lang. Kaya proceed tayo sa ibang area. Proceed tayo sa kabila mga kapilingon dahil puro basura lang dito.
2,000 years later.
Pangalawang spot natin ito ngayon mga kapilingon. Tapos matagal-tagal ako hindi nakabalik sa lugar na ito. Dito sa spot na ito ba. Iwan ko lang, mayroon ba makukuha tayo ngayon? Parang mingaw man ang basurahan. Tingnan natin, ibaliktad ko yung... Yan mga kapilingon, parang mang hawan man. Ay yung ano ba, parang malinis man. Pero try natin, baka dyan sa loob ng bin. Try pa rin tayo. Hinihingal ako kasi paakyat itong lugar na ito. Tingnan natin ang bin. Sana nga meron. Kung wala ay transfer na naman. Ang transfer, transfer. Tingnan natin baka meron. Wala mga kapilingon. Pusoy si Pilingon, si Pilingero. Kaya balik tayo sa baba. Sa ibang spot na naman tayo. Magbaka sakali na naman. Mingaw, parang wrong turn tayo doon.
2 hours later.
Dito banda mga kapilingon, may nakita akong ano, plastic. Tingnan natin kung maganda pa ba ito. Para mga kasi siyang ano, damit. Tingnan natin.
Paano ko mabakhad ah. Ay ano pala mga nabasa. Ano pala, bed comforter pala. Tapos ang daming balahibo ng aso. Kaya wag na lang natin ano, bungkalin, baka mga lupad sa hangin. Mahangin pa naman. <laughs> Ang basang-basa pa. Tapos may balahibo sa aso.
Uwi na muna si Pilingon mga kapilingon dahil sobrang layo itong narating natin tapos maglalakad lang ako pa uwi ba. Baka abutan ako ng dilim kaya uwi na lang muna ako at flex-flex na lang muna natin ang aking nadaanan.
At ito pong nakuha natin kanina mga kapilingon. Damit, mga damit lang naman to mga kapilingon. Tapos may short, ganun lang ba? Ito, itong parang ano siya? Pang formal attire siya na, no? Parang pang black lady ba? O, pang formal attire din naman siya. Pang dress siya ba, dress? Social din ang dress na to. Tapos yung brand niya, no? <laughs> Basta. Ito mga kapilingon, dress siya. Pang black lady. <laughs> Mga damit lang nadala natin. Tapos ito, may ano din. Ito, bago din kasi. Tapos, meron din ito. Short na ano.
Ano ba tawag na? Basta short. <laughs> Marami itong short nito rin. Ito, short din. Mga ano pa, mga mamahalin din ang ano, oh, hindi din basta ano ba, hindi din mga maganda ang quality. <laughs> Hindi na mabigkas ni Pilingon ng tama. Ito rin oh. Basta magaganda pa ang mga ano na to? Mga tila ba, mga tila pala. At ito leggings, eh, dinala ko na lang leggings oh. Parang tikling ang sulob to, late-late. <laughs> Tapos puro lang damit ang nadala natin mga kapilingon. Ito rin oh, dress na puti. Pang formal din naman na dress. Ah, blouse pala. Dress tuloy. Ito rin, short din. Tapos ito rin. Dalawang black, dalawang dress na itim na nadala natin. Oh, ito. Pang formal siya. Sakto to sa mga bata ba. Tapos ito. Ito rin. Magaganda pa kasi. Tapos ito, polka dots. <laughs> Pangalawang polka dots ko na itong nakuha. Meron din akong nakuha dati. Ganito rin. Iwan ko lang kung ganito ba yung design. Basta ganyan. Oh, polka dots ba tawag nito eh. At yan lang mga kapilingon sa aking nakuha ngayon. Shoutout po kay Ma'am Crislia Bughaw from Roxas Isabela. Shoutout din po kay Ma'am Marie San Juan. Shoutout din po kay Ma'am Lilani Pitoyo. Shoutout din po kay Sir Warren Lizada from San Francisco, California. Shoutout din po kay Ma'am Marilo Cabrera. Shoutout din po kay Ma'am Tisha Mabayad. And shoutout din kina Ma'am Jinky, Ma'am Janica, Sir Junjun, Ma'am Andrea, at kay Sir Joe from Valenzuela City. Shoutout din po kay Ma'am Miriam Siba from Iloilo City. Shoutout din po kay Ma'am Medina de Guzman. Shoutout din po kay Ma'am Ruby Cumia. An advance happy birthday po sa Mr. ni Ma'am na si Sir Basilio Cumia na magbe-birthday this coming November 27. Yan. Advance happy birthday po sa inyo, sir. Shoutout din sa mga anak ni Ma'am na sina Ma'am Carla, Sir Jibin, Sir Razel or Ma'am Razel, at kay Ma'am Lori, at sa dalawang apo ni Ma'am na sina Sir Kyle at Sir Janry. Shoutout din po kay Ma'am Tess Abit from Pampanga. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa nag-subscribe and sa nagpa-shoutout po, maraming salamat. At sa mga nag-support sa aking YouTube channel, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana hindi po kayo magsawa sa aking channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pa-subscribe po na aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching.